Charan! Welcome po ulit sa ating kubo. So ayan, ang laki na ng pagbabago. Maliwalas. Kasi pinarip yan, semento. Nalagyan natin, ito na yung pagbabago. Okay.
Hindi naman kasi dulo. Oh.
Ba't magkano kontrata mo dyan? Magkano kontrata mo? Kami
Di man ho niyog yan.
Ano?
Tinapon ko na ho yan. Di man nakalog ho eh.
Hindi ba nakalog?
So, ayan. Linisin natin. So, lilinisin natin. Lilinisin. So, ating lilinisan. Jo, tingnan natin si Nabuds. Nandiyan na. Galing na. Oo.
May huli pa.
Titingnan. Titingnan. Aray ko.
Pwede ba kayang lagyan ng parang
Aray, aray, aray ko. May bato. Oo, so, nagbato-bato. Medyo mabato na dito. Tingnan natin si Buds. Tsaka si Choco yung dalawa magkasama eh. Na, ang huli, patingin.
Ah, mga kaidol! <laughs>
<laughs> Uy! Meron?
Meron. Kami pa.
Hello.
<laughs> Sampapakol.
Aba! Nga naman! Oh.
<laughs>
Sabi mo, Petty, ikaw lang daw palang malas.
Piti, ikaw lang naman ang malas ay. May an-an ka pa eh.
<laughs> So, ayan. Meron tayong pandurudugtong. At, ay! So, ito nga po pala yung kubo natin. Ayan. So, ganito na nangyari.
Sa mga maka na yun, ganda rin. Sa mga maka na yun, ganda ng amakan. Ba, pala ang ano. Yun na.
So, ito na yung naging ano natin.
Daming huli.
Dami, madaming huli.
May baba. Baba.
Ano, mananaga pa rin mga rin dami agad pa. Kasya ko lang yung bubong mo ah. Talagang inalis ko yung mga sira-sira. Yan naman kahit medyo silag-silag, hindi naman natuloy yan. Ano na, regalo ko sa iyo yung kuyan. Bambia. Sobera. Reserva.
So, ito yung pinagawa natin. Yan.
Sirain natin. Ha?
Yan, nagluluto. Nag-iihaw ng fish or ng barbecue. May barbecue po tayo diyan pa. Yan, barbecue. Bella! Yes.
Parang hina. Dito sa ano? Dito sa dagat ang lakas.
Uy, tagong paraiso, piso, wifi, wifi.
Yan mga idol, bale ito yung ating isda. Hayawin na natin.
Open mo yung ano.
Yun. Tapos ito ang masarap, pakoy. Bale nahinga pa oh. Nahinga-hinga pa. Sariwang sariwa mga idol. Kasarap. Kasarap na re. Ano ka? Hoy pa nga.
Nangangagat yan.
Ano yung pandurudugtong?
Pandrudugtong mga idol. Wala yung ano ko pala.
So, tumatalon yung ano. <laughs> Yung isda. Buhay! Nabuhay! Yung isda. Wala ka nang magagawa. Wala ka nang magagawa. Pangdugtong ka na. Pangdugtong.
Ikaw naman kasama ay.
Sa kabilang sanga.
Yan sa likuran mo. Parang alam ko to. Daig kayo ng lola ko. Yan, sa palit yan.
Ito.
Ayusin mo na yung lagay. Yung ligting-ligting eh.
Ano ito?
Yan, paparehas sa niyog.
Ano ito?
Pa yung dulo.
Hindi ka marunong maging designer ko.
Kumbaga.
Paano ko ito may
Mahirap na ako sa taro lang sa guwan na maganda.
Sige.
Yung may hawakan.
Saan ka punta?
Hiram lang sa guwan.
Bye-bye tabi lamang tayo. Na. Baka abot tayo ng subas ko.
Sa loob ng gamit.
Wala.
Oh, pati lusa yun.
Nasaan?
Yun, yun, malaking bangang yun.
Ah, doon sila nagkukuhan.
Oo.
Papasyalan natin yung kuhan. Yung kinda Atty. Chito.
Lapot na pa.
Ha?
May ibon na yun. May ibon baka.
Nasaan?
Yun.
Nasaan yung... Ayun. <coughs> Oh.
May butas yung ano yun. Basa tayo nito, Chokoy. Lakas ng ulan, oh. Malayo din pala to. Ang aga nating mabasa ng ulan.
Ha?
Ang aga nating mabasa ng ulan.
Lamig nga.
Doon, doon, doon. Uy! Basa ang kwan, sigarilyo. Ah! Nandito na po tayo. Narito na tayo kay Pareng Django.
Kamusta?
Happy New Year, pare. <laughs> Saan kayo? Iigib. Nandiyan si
Linaw ang tubig.
Papaligo mamaya.
Buti na kapon.
Ano? Ano?
Babaw.
<laughs>
Nabahura. Nabahura.
Hindi mo na alam ang mga daan dito, no? Nabahura po kami. Napadaan. Baka sumayad yung ilis eh. Okay lang ako din eh. <clears throat> Go, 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 ho, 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 ho!
Hangin.
Maisama pala si Sia. Hoy, kula po! Himas!
Putok daw. Baka na sabot.
Ay, naku po!
Sama ko pala si Boots. Kami dalawa.
Oh, mamaya. <laughs> Yun lang.
Minsan. Kaya yan.
Pag naka-red,
Guys, yan. Tampal poke.
Wala siya susukoy. 10 nung isang araw.
Hindi ba kanina?
Tsaka 5 masaan.
Ay, ito, diretso simple na ito.
Sinimpi ay.
Ang malalaki.
Ano na? Padating yung anak.
Ganyan kalaki yung kal. Hindi sa likod.
Mga anak ko bukas. Kaso,
Nung isang araw, ilan?
10.
Pilao.
Alright.
Wala magandang pilao. Oh. Na, ini ito.
Sir dito si
Kumare. Luna?
ano na?
Luna?
Wala tayong maiihaw, Kuya Pito.
Alin?
Nangangarap na. Idol. Dito sana, kubo ni Django. Di ba na? Di mo mga guys, ang daan, no? Ang daan. Di mo daan sa amin guys, oh. Kita nyo yan? Pag kami bumili, punta kami ng ano, labasan pa. Di mo naman, oh. Ang ganda ng tanawin. Mga guys, kung gusto nyo pumunta dito ay tawagan nyo lang Ellie's Ka Baging TV. Pwede pwede kayo dito. Tat kay Mama no, ay kay Boss Ronald ng Cavite. Saka kay Papa Oms TV. Papa Oms TV, nasaan ka na? Nandito kami sa Titans ngayon. <laughs> Ang tinula, oh. Ang guys, kapaputok ng buga, oh. Kikita niyo ba ilog dito sa likod? Ilog ba? Ilog. Yung Latina yun. Guys, mga guys pala, pinakakuha ko dito ng kasag na buhay pa kaya? Parang hindi na eh.
So, nagluto niya si Buds. Ito, kagabi luto niya. Ayan. Ito yung huli niya kagabi, pinaksiw na. <laughs> Tapos yung adobo. So, nagluto rin ng tinapa at sinangag. Almusal na tayo. Almusal na, almusal na. Almusal na, pogi.
Almusal na ako. Beauty.
Beauty. <laughs> Oh, diba? Kitang-kita ngayon ang dagat dito, oh. Nice.
Guys, so, nakita nyo to, bubo. Bubo talaga yan. Bubo ito talaga, ano? Guys, bubo. Bubo yan, bubo. <laughs> Bubo nga yan, bubo. Ito guys, ito yung ano, pampanos. Bali, ano. Dalawa pala na ibaba. Meron na kayo ulit bukas yan?
Pinasukat.
Ha?
Pindi, pinasukat.
Madami kayong huli yung bubong yan.
Dami yan. Yung 5 kilo niyan.
Ang galing ka gumawa niyan. Pag nakahuli.
Expert na gumawa niyan.
Ha?
Expert.
Espiritu. Guys, pala nga, pampusit nga pala yan. Ganyan.
Ano?
Ang tawag sa sayo na yan?
Eh, palubat na pala to. Yung mga idol, good morning at welcome back po. So, bali may nawawalang bata dito.
Multo yan po. Huwag niyo po nga kakausapin po yan, multo po yan.
Bali hibas mga idol. Pagka yung malalim ng tubig, hanggang doon ang tubig niyan. Tapos ngayon, ano,
Ano yan? Ano po yan? Ano po yan?
uod. So, ganito mga idol ang kinukuha namin. Ayan, ito. Ito. Kung tawagin dito mga idol ay susong dalaga.
Uy, Bella, wag dito. Ang dami si Archie, no? Si Archie. Yan, oh. Ilan yan?
Ito yung mga idol yung tawag nun. Ito, nakakain to eh. Tataktakin natin.
Bila, laglag.
Yung hugasan natin mga idol ng alat. Yan ang laman.
Pinatatawa nyo to?
Oyster sauce. May oyster sauce din eh. Areho, kakainin natin.
Kumukuha ko na susong dalaga. Oy, nasa na yung pinanghuli nyo? Oh, dini.
Paano pag ganun ito? Tapos,
Buang <laughs> laman.
may mga idol yung laman. Hugasan natin sa dagat ng kaunti para yung ay, ano.
Wala na.
Yan.
Yan, ang dala mo natin ko.
Sarap.
Yan o, kumain siya.
Sarap mga idol.
May urchin dito.
Meron pa tatlo ari eh.
Dito kaya makita ko, malabo lang.
Ito mga idol, bawal lang to sa may mga high blood.
Ano ka naman kanina pa yung ginulo na ng ginulo ang dinadaanan ko.
Yung ganito.
Oh.
Ayos oh.
Tala mo.
Hmm? Meron pa isa.
Papansin. Wala yun. Ayan na tayo ah.
No, laki. Sarap. Sasaw.
Wag na, oy!
Bakit?
Ay, akin pa nga eh. Talaga.
Kaninong anak yun?
Hindi na nagtatrabaho. Nagtatrabaho. Manguha na kayo, dali. Tayo may pantay, may pang-ulam.
Ano nakuha mo sa talaba?
Oyster sauce. Oyster sauce.
Nasaan?
Nakain ko na tatlo.
Saan ka nakakuha niyan? Dini.
Ayan.
Bawal lang yun sa may mga ano, high blood. Saka ito yung tayom, dalawa. Ang ganda ng mata. Kulay orange. Kulay orange. Kulay orange. Ay, sipan labo naman. Ay.
Ang labo nga yun.
Bila. Oh, ano, mga nakadikit lang yan eh, oh. Oh.
Oh, tanggala ka, Bella.
Mga nakadikit lang sa bato. Nando sa kanyang guno. Guno yun mga idol, yung mga ano. Tama, babatuin natin. Tapos, ano yun? Lilipad yun. Tama. Oh, yo. Guno.